Sir, ang ano nararamdaman mo?
Opo.
Ayan.
Tumataas kung wala yung sumas.
Kailan pa ho yan?
Nung June 12 po kasi inatake po siya ng high blood. Pagkadala namin sa ano po, tapos 13, may nakita sa CT scan niya na parang hindi nagsisirculate yung dugo.
Namumuo.
Opo, hindi, opo, parang, opo, opo, yung ugat po, opo, hindi magdali po.
Yung ugat hindi magdaloy. Okay.
Tapos nung pagkaano po nun, binigyan ng gamot, medyo okay. Tapos nung pagkaano, sabi hanggang hindi nawawala yung hilo, tapos nagsusuka po, suka ng suka.
Susuka.
Pero yung BP niya, normal pa rin po.
Oh. Ganito po kasi yan. Pag ang isang tao may kulam, sa doktor naniniwala ho ako ha, bilang isang faith healer, hindi ko binabypass yan.
Opo. Opo.
Pero kung hindi ka naman gumagaling, bigyan ka ng mga gamot, lalo kang lumalala or umuulit ng umuulit yung sakit mo, may halo yun. Tulad ho niyan, dalawa yung bumibira pero grupo to. Kaya ang gagawin natin, manalig lang po kasi hindi ako ang magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Ama na si Yahweh at ang ating Panginoon.
Opo.
Ngayon may aalisin po ko sa'yo kasi nakikita ko ibobote ka. No?
Opo.
Uy, kumbaga unti-unti na to eh.
Opo.
Itong huling ano, kailan ka ulit nakaramdam?
Nung Lunes po.
Lunes, no?
Lunes, tapos kahapon, sobra po yung atake niya kahapon. Talagang maghapon po siyang nakahiga.
Okay, sige. Pangalan mo, sir?
Julius Roca po.
Sa apelyido mo, apelyido niya, isa? Oh, okay, sige po.
Opo, kasal po kami. Opo.
Kumbaga, kaya ko po tinanong, ma'am, sir, iyaano ko na pangkalahatan.
Opo.
Hindi yung sa kanya lang, sa kanya lang, hindi na.
Opo, kasi may mga anak din po kami dalawa.
Okay, sige po. Apelyido?
Roca po.
Wala akong sakit, doktor, maliban lang doon sa maintenance sa high blood. No?
Opo.
Tignan niyo po ah. Doon. Sir, dito ka. Simula na tayo, upo ka. Tignan niyo po, mama, panoorin mo yung... Ma'am, panoorin niyo yung paggagamot ko para makita niyo, ha? Kasi gusto ko may nanonood. Ayoko yung kami dalawa lang yung nag-aanuan. Mas maganda nakikita niyo, tingnan niyo po. Pa. Ito po ah.
Maraming pa.
Sige lang, yan ah. Mama, ang nipis. Ang dami nakatira.
Kaya nga po, yun nga rin po, pinapaano ng uncle po namin, papatanong ko kung paano daw matatanggal lahat.
Dami. Ako na po. Kumbaga, yung sakit nito, yun yung aalisin ko.
Opo.
At sana wag nang balikan.
Opo.
Pero ikaw, iipitan kita tungkol naman sa mga nakatira dyan. Yun lang po na. Ito po ah, o sakit doktor. Bipiin ko po ah. Wala pong laman yan, ulitin ko. Tingnan nyo muna. Kasi mamaya sabi, kaya pala nasaktan, may pako sa loob eh. Ayan po ah. Ayan po.
Bilutin natin. Yan po ah. O, nipis oh. Nipis. Sa doktor, pikit. Oh. Ay, sorry, tumunog. Wala.
Wala.
Wala talaga, hindi umiinit, walang tumutusok.
Wala po.
O, ito po yung mga engkanto sa demonyo. Exum.
Okay.
Yan po, hindi ko po siya inano. Bakit dito? Pigain ko na po todo ha. Ah. Ah.
Wala.
Wala. Tinan niyo po yung piga ko.
Opo, opo.
Pero dito, hindi ko po pipiga. Ito lang, dalawang daliri lang. No.
Agay, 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 sakit.
Hindi ko po inano yan.
Mas.
Ayun o. Puh! Ayan po. Ito naman po yung kulam.
Agay,
Kulam po ito. Dalawang daliri lang po. Yan po yung kulam.
agay, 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 agay. Masakit. Agay, masakit.
Dalawang bumibira rito, pero ang ano po niyang grupo. No? Rexum. Puh!
Agay, agay, agay.
Satura repo, teneta perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ni nakatakutan sa impyerno.
Agay.
Ansa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa bawat Eluluyaba, Ela Aum. Puh!
Agay.
Dalawang kamay mula sa ulo, pababa, pababa. Sige, baklas, baklas, alisin mo to ha.
Agay.
Aalisin mo ha.
Oh.
Aalisin mo. Nagkakaintindihan?
Oh.
Oo, sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo, mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Mag-usap tayo. Sige, habang nag-uusap, pababa, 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 ganyan, paganyan.
Oh. Oh.
Tanggalin mo, nilagay mo rito, ha?
Oh, sige.
Tanggalin mo, ha?
Oh. Ah.
Babae po ito. Sige, baklas, baklas. Alamin po natin, wait lang, ha?
Oh, sige, sige.
Sige, sige, baklas. Tanggalin mo to lahat, ha?
Oh.
Huwag mo nang balikan.
Oh, sige.
Nagkakaintindihan.
Oh, sige, sige.
Oh, sige, tama ba ako? Babae ka? Ha?
Ah, oh.
Sige, baklas, baklas, baklas!
Bye.
Babae. Sige, baklas. Na habang nag-uusap tayo, tanggalin mo. Ha? Sige, tanggalin mo na lahat.
Oh, sige, sige.
Tanggalin mo.
Oh.
Sige pa!
Oh.
Sige pa. Nainggit, nagagalit.
Agi.
Puh!
Agi.
Nainggit, nagagalit.
Ah, galit.
Nagagalit ka. Bakit nagagalit ka?
Di.
Ah, ilan kayo bumibira?
Di. Agi.
Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo. Dami yung nilagay, ma'am. Sige pa!
Agi.
Tanggalin mo lahat. Mag-usap tayo maayos, ha?
Oh.
Hindi kita sasaktan, mag-usap tayo maayos.
Oh.
Ha?
Oh, sige.
Uulitin ko, inggit, galit. Ha?
Agi, agi, galit, galit, galit.
Galit, nagagalit ka.
Galit, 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 galit.
Kaya binira niyo to.
Oh.
Sige pa! Tanggalin mo lahat. Sige pa. Malapit ka lang dito?
Oh.
Ha?
Oh.
Malapit ka lang.
Lapit lang dito.
Malapit lang.
Malapit lang dito.
Marami ba kayo dito? Marami?
Marami sila.
Marami. Sige, sige, baklas, baklas.
Oh.
Tanggal, tanggal, tanggal. Balo ito po, gumagamit po ito ng kandilang itim. Opo. Sige! Ang kandilang itim mo kasi, paliwanag ko lang ma'am, no? Pag once na tinirikan ka na niyan, talagang papatayin ka. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa.
Arburin ko sa ito, ha?
Oo, sige na.
Sige na.
Oo, sige.
Arburin ko sa'yo, ha?
Oo, sige, sige.
Ha?
Oo, sige.
Paano yan? Papatayin kita. Ha?
Ay, okay, hindi.
Paano yan? Wag? Bakit wag?
Wag, wag.
Bakit wag? Ha? Ngumingiti ka pa, oh. Bakit wag?
Masakit.
Sige, sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Nilagay mo. Sige pa.
Okay, okay, okay.
Ayan, ma'am. Tingnan nyo lang, ha. Ilang ano ko. Puh!
Ay,
Ilan po. Hindi ko po inaano yan. Dalawang daliri lang yan. Oh. Wala pong puwersa yan. Oh. Sige, baklas, baklas.
ay,
Gagaling na to, ha?
oo, sige.
Gagaling na to.
Ang gagawin.
Sige ba? Pwede malaman ko ng pangalan?
Agi.
Pwede?
Agi, hindi ko alam, hindi ko alam.
Huwag mo ko inaano. Sige, baklasin mo. Kilalang kilala nyo lang to, ma'am.
Agi.
Minsan nakakasalamuhan nyo. Sige pa, sige pa. Sige pa, baklas, baklas.
Agi, agi, agi.
Sige pa. Marami ka nang kinulam dito?
Hindi ko, marami na, marami na.
Marami? Marami na.
Marami na. Agi, marami na.
Marami na. May pinatay ka na.
Oo.
Ilan?
Di ko, marami, marami.
Ilan? Huwag mo ko. Basta marami.
Oo, marami.
Sige, sige, baklas, baklas.
Sige.
Matindi mangkukulam to sa inyo, ma'am. Kahit ano yung hindi aamin to.
Taga dito rin po.
Daw po dito lang. Sige pa, sige pa, tanggalin mo.
Agi.
Ayaw mamin eh. Sige pa, sige pa, baklas! Tanggalin mo lahat, mabilis!
Agi, bisa na ako.
Sige pa, sige pa.
Bisa.
Kunti na lang, kunti na lang. Pahinga akong bote, ma'am. Kukulong ko to. Baka balikan pa to. Sige pa, sige pa.
Agi, sige.
Sige pa. Ayaw mo sabihin pangalan mo.
Di ko alam nga.
Ayaw. Huwag mo kong inaano, kilala ka lang nila eh.
Agi.
Sige pa. Pero gagaling na to.
Oo.
Ngayon mismo.
Mismo.
Ngayon.
Ngayon na.
Mag-usap tayo maayos, ha?
Oo, sige.
Ngayon mismo.
Oo.
Arburin ko sa ito, ha?
Oo, sige, sige, sige.
Sige. Kunti na lang, kunti na lang.
Oo. Aki.
Kailangan ng bote.
Aki.
Sige pa. Ito po, andito kami sa Pangasinan. Sobrang layo po. Sige pa.
Agi.
Sige pa. Mami, ibuksan mo ganyan. Pasensyahan tayo.
Aki.
Ayaw mo, mami, hayop ka eh.
Aki.
Pero gagaling na to, ha?
Oo.
Hmm?
Oo, sige.
Ngayon mismo.
Oo.
Hmm.
Oo.
Uulitin ko. Nandito ka lang?
Oo.
Nandito ka lang.
Oo, dito lang.
Malapit.
Malapit lang dito.
Malapit dito. Papatay na kita.
Oo, sige.
Panginoon kong Hesus, sa aking mga dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko sa bote ang gumagambala sa lalaki to.
Ay, ki,
Son Ipratris, Akmik, ano? Pagka ano sa, ma'am, sara mo agad ha. Ma'am, sara. Pangalan ito.
Julius po, tumtum po.
Sa ngalan ni Jesus, Julius, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir.
Agi.
Ah, inom ka muna, sir. May tatanong ako. Alam mo mga sinabi mo?
Ah.
Hindi mo alam?
Mm.
Kahit isa?
Mm.
O mama, dapat sasabihin niya, ako kanina pa ako yun, ako nagsasalita. Ulitin ko, alam mo mga sinabi mo?
Ah.
Wala. O may video po tayo, pwede niyo kunin yung video sa akin na. Shoutout sa lahat ito. Papatay na. Nakikita ko po itong July, first week. Talagang nakikita ko po nakanon siya eh. Hindi siya nakabote pero nakakahon. Ayun nga, bote, naagapan na natin. Shoutout kay Yeshua Masia, kay Melo Ligario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga magigiting po itong mga lumalaban sa spiritual. Maraming salamat.